At meron pang nagtanong sa amin mga brad kung ano po daw ang tawag nitong kulay na to. So ayan. Ito po ang tinatawag na royal blue. Spray paint po ang gamit sa takip ng mga speaker box namin mga brad. So ayan, galing po sa pag-primer. Kung ito po ang kulay na gagamitin natin mga brad, kailangan po to idaan sa maputi na preparasyon. Kapag Technicolor po ang gagamitin namin sa pagpintura nitong mga cover or sa mga takip, ay idaan po namin sa maputi na primer. Pinipinturahan na po to namin gamit po yung spray paint pero flat white. So ayan, patuyuin po muna natin to. At pag matuyo na to, itatop coat pa po to natin gamit po yung spray paint. Itatop coat po to natin gamit po yung spray paint na clear gloss. Parang mas lalong kumintab. So ayan, tuyong-tuyo na po yung nauna. Itatop coat po natin gamit po yung spray paint na clear gloss. So ayan na po, Mister Bricks Anxiety ng Surigao. So yo, what's up mga brad? So ayan na po Mister Customer. Mister Customer ng Surigao. So ayan na po ang dagdag order mo na apat na M C B D twelve. So ayan na po. Uh, ibabalot na po to namin para ready for shipment na po to. So ayan na po Mister Customer, ang dagdag order mo na apat na box M C B na D twelve. Shout out po sa iyo Mister Bricks Anxiety ng Surigao City. Ayan na po ang dagdag order mo sir. M C B D twelve, apat na box. So ayan po ang tinatawag na kulay royal blue. So ayan na po Mister Bricks Anxiety, nakatinat, naka-aluminum corner, at naka-speak on tig dalawang piraso bawat box. So ayan. Naghintay na lang po kami sa go signal mo sir kung kailan mo to ipaship. So yo, what's up mga brad? So ayan po ang ginawa naming dual D ten three-way. Yan po ay inorder ni Mister Customer na taga Kimba, Talisay City ng Cebu. So yo, what's up mga brad? Ang dami na naman po tayong stock na marine plywood. Nasa dalawampu't lima po to ka piraso. Ang dami na po tayong stock. At meron pang dumating na corner guard. Ayan, dalawang bag. Ngayon lang po ito nakarating dito sa amin. January twenty-five, two thousand twenty-five. So ayan na po ang para sa mga nag-order ng mga speaker box. So ayan po ang mga kagamitan. Ito po ang corner guard at ito po ang marine. So yo, what's up mga brad? Kung nakikita ninyo yung pinupost ko kaninang umaga, M C B D twelve para po kay Mister Jesder Coino ng Ipil, Zamboanga. At sa aking pag-uwi mga brad, may nag-pick up na naman po dito sa aming site. Ito po ay para kay Mister Johnny Lopez ng Guadalupe, Cebu City. M C B D twelve pa rin mga brad, dalawang box. Magkapareho po sila ng kulay ni Mister Jesder Coino ng Ipil, Zamboanga. So ayan po ang time na pinipick up na po ni Mister Johnny Lopez ang kaniyang dalawang M C B D twelve. At ilang minuto galing po sa pag-alis ni Mister Johnny Lopez mga brad, ay hinanda naman din namin yung para kay Mister Arnel Noas ng Sibonga, South Cebu. Itong kaniyang inorder na apat na M C B D eighteen.
So sa inyong tatlo, Mister Gisder Coino ng Ipil Zamboanga, dalawang M C B D twelve. Sa iyo, Mister Johnny Lopez ng Guadalupe, Cebu City, M C B D twelve, dalawang box. At pangatlo, Mister Arnel Noas, Sibonga, South Cebu. Maraming salamat po sa inyong pagtiwala po dito sa amin.
Basta speaker box ang hisgutan, aba, dito ka na sa M C V Cebu Box Maker with contact number zero nine two three, three seven five, three two three two or zero nine one six, two seven four, zero two eight seven. O, unsay ginahulat nimo, karina!
Yan po ang sa inyo, Mister Customer, Mister Arnel Noas ng Sibonga, South Cebu.